O oh, Joel, sabi ni Ishma, ganito, while Pilo and Chayong are making love, the pigs have to create a sound. They have to react to the making love. <laughs> magre sila sa making love? Paano direk? That's your problem. You're the casting director, you have to make them act. ni <laughs> Ricky. after the film was shot kung saan second AD casting director si Joella Mangan at si Joella Mangan ang director ng pelikula na si Ismael Bernal ang magbabasa isang comedy genius Woo! we're so honored to have him here with us ang walang kapantayan nag-iisang Michael V Gandang hapon po. Ako po si Michael V. Woo! Hindi po ako yun. Kamukha ko lang. <laughs> Sir Ricky, it's an honor to be here. At itong uh, etong etong babasahin ko, yung mga excerpts na to between uh, Direct Joel Amangan and Direct Ishmael. Talagang nakakatawa, nakakatawa at nagustuhan ko talaga. Kaya sana magustuhan nyo rin po. Uh, without further ado, simulan na po natin. Teka. Ikaw Ay. Ito na, totoo na. So, we were shooting yung funeral scene. Pagkikwento ni Joel Amangan. Casting at crowd director. At gumanap din bilang pare. Umate na sa pelikula si Joel, pero first time niya itong production work sa pelikula. Tatlong libing yun, kaya mahaba ang prosesyon. Nasa may dulo si Nagay. Take one lang dahil gagabihin na. Gumuhit si Ishma sa lupa. Guy, sabi niya, guguhit ako dito. Naka-crane shot ako. Maglalakad kayo. Pagdating mo sa guhit, paglapit sa'yo ni Gigi, si Gigi Duenas, na gumanap na niya, paglapit sa'yo ni Gigi, luluha ka sa kaliwang mata. Takot na takot ako, sabi ko. Nora, dai, kailangan magawa mo. Gagawin ko po, Ay, gagawin ko po. <laughs> sabi niya. Umpisa na. Action! Tamang-tama pagdating ni Nora sa guhit at paglapit ni Gigi, pumatak ang mga luha niya sa kaliwang mata. Napapalakpak ako sa husay. Naging Nora niya na ko after that. Nung umpisa, hindi kilala ni Ishma si Joel. Akala niya ako si Soxy Topacio. <laughs> hindi ako si Soxy. <laughs> eh bakit ikaw? Si Soxy ang kailangan ko. Sabi ko, kaya ko rin po. Kaya pinagbuti ko. Si Ishma ang nagturo sa akin how to crowd direct. At kung paano maging magaling sa pagkakas. Pag kailangan ng mga extra, kumukuha ko sa iba't ibang barangay. I need fifty sick people. Sasabihin ni Ishma. I want to see the sickness. Sasabihin pa niya. I have to see the disease. <laughs> Hindi pwede ang may lang. O sakit sa puso. Kailangan nakikita malaki yung ilong. O may cerebral palsy. Isa-isa pinahilera ko yung mga may sakit sa harap ni Ishma. O ito, sabi niya, pwede. O ito, disapproved. Hiyang-hiya ako. Sorry, iho, ha? Sabi ko sa isang mesa, hika lang kasi ang sakit mo. <laughs> One time, nagpahanap si Ishma ng batang maraming galis sa mukha. Para ito dun sa eksena ng karga-karga ng pulubing si Aling Pising ang isang bata habang sumigisigaw siyang, Elsa, bagalingin mo ang anak ko. Ayaw ni Ishma na prosthetic lang. Gusto niya laging totoo. Nakahanap kami sa napakalayong barangay. O oh, ayan, isma, sabi ko. May langib lagi pa yung ulo. <laughs> Nung panoorin ko naman later sa rashes, full shot pala. Hindi <laughs> naman nakita. <laughs> Ma'am, sabi ko kay Isma, ba't mo pinakita ang sugat? It's not necessary. Sagot ni Isma. Kailangan alam mo kung anong necessary at kung anong hindi doon sa eksenang sumisilip sa labas ng kabaret si Chayong at iniintay yung paglabas ni Pilo, dinemonstrate niya kay Laura Centeno bilang si Chayong ang dapat gawin. O ganito, o ganito, sabi ni Isma. Ginaya naman ni Laura. Huwag mo kong gayahin. Una ni Isma kay Laura, bakla ako, no? <laughs> Less is more. Lagi rin bini ni Ishma sa lahat, sa cameraman, sa mga artista, sa production design. And give your best. This project is above all of us. This is people's money. Mamaya wow. na yung side comment. Panoorin nyo na sa Sunday. disgrasya. <laughs> anyway, tuloy natin. One time sa Himala, pagkikwento ni Joel. For today, we will do all the pondahan scenes. Sabi ni Ishma, natapos. Nung nasa highway na kami pa uwi, lumapit sa akin si Warlight, yung assistant director. Sabi, may nakalimutang eksena, Joel. Sabihin mo kay Direk. Eh ako masuno rin, second AD lang ako eh. Direk, sabi ko kay Ishma, may nakalimutan na eksena. Punyeta! Inampas siya sa akin yung writing table. Let's go back! Puro kayo mga inutil! Kinagabihan ng empake ako. Ano ginagawa mo? Tanong ni Isma. Nag-empake po direct. Ayoko na po. Binato niyo ako ng mesa. Mas kinanay ko, hindi ginagawa yun. Hindi ka ang binato ko, sabi niya. Si Warlight! Eh ako po'y tinamaan! Pag ikaw lumabas dyan, sabi niya, ipapahuli kita sa PC. Alam niya kasi na aktivista ako noon. Hindi <laughs> na ako lumabas. After that, we became close friends. Joel, sabi naman minsan ni Ishma, I need two big pigs. One black and one white. Para ito dun sa eksena ni Napilo at Chayong kung saan nag sila sa silong. Direk, sabi ni Joel. Hindi po ako sa props. Sa actors po ako. There will be actors in the scene. Sagot ni Ishma. So, trabaho mo yan. Nakahanap ako. Pagkikwento okay, ni Joel. Black at white. Malalaki. O oh, Joel, sabi ni Ishma. Ganito. While Pilo and Chayong are making love, the pigs have to create a sound they have to react to the making love. Magre-react sila sa making love? Paano Direk? That's your problem. You're the casting director. You have to make them act. So, tinalian ko ng kawad. Yung bayad ng puting baboy. Tapos habang nagme-make love, chayong at pilo, hinihila ko yung kawad. Wait! Hey! Sabi nung puting baboy. My God, Joel! Sabi ni Isma. Ba't yung puting baboy lang? The other pig should react too Direk, walang bayad yung itim na baboy. Babae! Maski niya! So, tinali ako yung paanong itim na baboy. Eh, umaangat lang yung paapag hinihila. Hindi naman nagre-reactive po tayo na babaeng baboy. Kaya ang ginawa ko, sinundot-sundot ko na lang ng matulis na patpat -pat na hindi nakikita sa camera. <laughs> <sharp> Leek! <inhale> <sharp> Leek! <inhale> <sharp inhale> Sabi ng babaeng baboy, maraming salamat po. You can do better than that! Grabe, walang kamantay sa husay. Maraming maraming salamat po.